Siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon?
Sir, upo muna kayo, sir.
Mag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. Ay, eh, may tumulong kami.
Hindi, kasi binastos kami.
Wait lang nga ito ah.
So, deserve yan mo.
Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog. Kumikita pa ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan. Oh, may pinost pa akong video, may pinost pa akong video, naka-live lang ako,
Correct kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya
Kailangan mabigyan.
kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan
Ate na po, promote ang Palawan. Sinabi na namin, hindi ka kumikita dyan.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano ka sa mga ugali mo. Para yung mga taga-Calauan ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop, nandito po kami.
Parang yabang pag-aasal ka mo.
Ayun o, kaya nga po, nakaasa pa yung mukha.
Ang yabang na pagmumukha.
Tumulong na kami. Kami ba'y masama?
Parang nang to eh.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Hindi kumikita sa vlog mo, kaya wag mo inaasal sa akin.
Tigas ng mukha nito. Tigas ng mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hello guys! So maraming salamat, maraming maraming salamat po sa mga nanood ng mga huli kong video, no guys? May panibago na naman tayong trending na pag-uusapan at yung kagaganap pa lang, no, sa Coron, Palawan. At ito po ay scandal nila Rosmar at Rendon Labrador. Labrador ba? Oh, ayan guys, no, napanood niyo naman po siguro kung ano po yung scandal na sinasabi ko. Dahil nga po nagkaroon po sila ata ng pagpatol sa isang basher, no? Dahil nga po at pumunta sila sa Coron, Palawan para mamahagi ng mga relief good ata yon. Tapos ata eh, may nag-comment po ata habang nagla-live sila. That's why, eh, yung mga napanood niyo po na yun, yung babae na po yun, at sinabi daw, eh, stop daw sa munisipyo. At, Diyos ko guys, no? Siguro napanood niyo naman sa video, no? Na parang may panduduro na ginawa si Rendon Labrador, no? At uh, medyo nakakashock yun ha, kasi bilang Uh, munisipyo, uh, mayor ng munisipyo para duro-duruin ang gano'n. Siyempre, uh, hindi man niya dinuduro ng personal dahil sa pamagitan ng pagbibideo na, na, na nakakaganyan siya, eh medyo bad, medyo masama naman po yun. At ewan lang natin kung ano masasagot ng mayor ng Coron, Palawan. At ayan nga po, no, medyo scandal po yun dahil medyo na, malaking uh, tawag dito, kahihiyan, no, sa munisipyo ng Coron, Palawan. At ito nga po, no, ano po ba ang masasabi ng mga netizen natin ngayon dahil sa mga inasal o yung mga pinakita ni Rosmar Labrador at Rosmar at saka Rendon Labrador? Dahil nga po doon sa medyo nasaktan daw sila, no? Nasaktan sila at umiiyak pa si Rosmar dahil nga po doon sa ginawang pagpo-post ng isang netizen o isang staff ata, no, sa munisipyo. At tipong uh, medyo napikon ata si Rosmar at umiiyak po dahil nga po sa pagpo-post, no, ng isang babae na staff sa munisipyo. At kino-question nga po ni Rendon Labrador kung pinapahintulutan nga po daw ng Mayor, ah, magkaroon ng stop na gano'n. So, yung nga po, no, medyo questionable. Alam niyo, sa totoo lang guys, no, ito lang ang ating mababasa at marireview ito sa isang eksena na ganito. Sa isang banda guys, no, alam mo naman Rosmar, ito kung makikinig <laughs> si Rosmar, di ba nga, di ba sabi mo, ikaw Rosmar lang ang malakas at hindi mo pinapatol, gumagawa ka pa nga ng kanta na, di ba, sa mga basher. So patunayan mo yon na hindi ka nasasaktan sa mga basher, di ba? Yun yung talagang, yun mo dapat paanuhin yung kanta mo na yun, na hindi ka dapat, uh, di ba, na basta-basta napapatinag o napapa, ano lang, napapasuko ng mga ganyan mga basher na yan. Malakas ang loob mo eh, at ilang hamon na ilang, ilang pagbabas ng ginagawa sa'yo, nakakayanan mo naman eh. Pero dito, pinakita mo sa taong bayan na kung gaano ka kahina. So, hindi ba totoo yung kanta na Rosmar lang ang malakas? So, yun yun. Yun ang question kasi ng marami na sa kanta mo yun, doon umaasa ang mga basher kung hanggang saan talaga yung lakas mo. Di ba? Sayang naman yung kanta mong Rosmar ang malakas kung hindi mo ipapatunayan sa pamamagitan ng isang basher lang. Isang post lang doon na talaga naman stop pa ng munisipyo, talagang pinuntahan nyo pa. Nandoon na ako, masakit talaga ang binabas. Pero sa isang banda, pag pinasok natin ang social media, talagang yan eh, ihanda na natin ang sarili natin sa bash. Parang showbiz din po yan. No? Good or bad, still publicity po yan. So, para sa akin, sa ginawa ninyo na ganyan na parang pinatulan nyo yung isang basher na gano'n pa. Although mali naman talaga siya yun, yung basher na yun. Pero dapat hindi nyo na lang pinatulan. Dapat dead man na lang, pabayaan mo siya. Dahil kung tama naman talaga ang ginagawa ninyo, namamahagi kayo, tumutulong kayo sa taong bayan, no? Lalo-lalo sa Palawan o sa ibang panig pa ng lugar ng Pilipinas, eh dead man lang, di ba? Dead man lang. Huwag na patulan ng basher. Basher is basher. Ika nga, di ba sabi ni Diwata, basher is basher, hindi makakatulong ang basher. So, huwag na lang patulan. At ganoon din mo si Rendon Labrador, although sinabihan nga siya ng babae na suntukan na lang, di ba? So, <laughs> napikon na ata si Rendon Labrador. Dahil sinabihan nga ata siya ng babae na suntukan na lang. O di ba yung tinatanong ninyo yung babae, bakit mo ginawa yon? Wala lang. Ibig sabihin, so common sense, ibig sabihin, iniinis lang kayo. O, so hindi natin alam kung may nag-uutos sa babae na yan para inisin kayo, para subukan kung hanggang saan talaga yung tibay ninyo, no, <laughs> sa mga basher. Yan nga po, siguro, uh, kung nanonood, kung may totoo man, no, kung may totoo man nag-uutos doon sa babae na yun na inisin kayo, ay, Diyos ko, umeffect. Umeffect yun. So, tawa ng tawa siguro yung taong nag-utos dun sa babae na yun. Kung may nag-utos nga, ha? Sa akin, kung may nag-utos nga, eh, umeffect. Do sana, kung, eto ha, kung nanood lang kayo Rendon Labrador at saka Rosmar, ano yung sa ginawa nyong yon, pinasaya nyo lang yung taong nang-iinis sa inyo. Diba? Kung dinedma nyo na lang yon, at least hindi nyo pinatula, pinatunayan nyo lang na hindi nyo pinapat, pinapatulan ng mga basher. At totoo yung kinakanta mo, Rosmar lang ang malakas kasi hindi mo nga pinapatulan mga basher. Pero sa pinakita mo na yan, umiyak ka pa, at tipong parang uh, napikon kayo doon sa isang basher na yon, <laughs> no, pareho ni Rendon, Eh, pinakita nyo doon sa tao kung totoo man ang hinala natin, no? Totoo man na may nag-utos sa babae na yun para inisin kayo, eh, napasaya ninyo yung taong nang-iinis sa inyo. Yun yun, yun yun, yun lang ang basa doon. <laughs> Doon malinaw. Ayan, yung mag yung mga nanonood dito, mag-comment kayo kung totoo yung sinabi ko, kung totoo o totoo talaga, <laughs> di ba? So yan, ang mahina na lang ang common sense mo kung di mo ba pick up pa yun, yung ibig ko sabihin. So ibig sabihin, meron, nag, meron talagang tao na tumatrabaho sa inyo na hindi nyo alam. Ibig sabihin yun, Rosmar and Rendon, may taong tumatrabaho sa inyo or may taong nag-uutos para inisin kayo. At yun nga, pinatulan nyo. Yan ang pagkakamali ninyo, pinatulan ninyo. At yan nga po. So, ibig sabihin, winner! Winner yun ang inis sa inyo. Kasi nainis <laughs> talaga kayo. Diba? Yun lang naman kasimple yon. Pero kung hindi niya pinatulan, so wala, tahimik lang yon. So tameme lang yung taong nag-inis o yung nag-uutos na para inisin kayo. So kayo rin mismo nagsabi, diba? So may nga kanya-kanyang diskarte ang mga basher, di ba? Hindi natin masasabi. Ako hindi ko kayo basher ha. Hindi ko kayo binabash, <laughs> di ba? Hindi ko basher. Hindi ko kayo binabash. So, nagsasabi lang tayo dito, nagre-review lang tayo dito ng katotohanan. Kahit naman sino ang makapanood nung vlog na yon o yung video na yon na parang <laughs> scandal na rin ninyo, eh masasabi doon, dapat hindi nyo na lang pinatulan. Kasi isang banda, kayo rin ang lumabas na masama. At ba? Tingnan ninyo yung mga comment. So, tingnan natin ha, yung mga comment yan puro salungat sa inyo. Puro na lang uh, hindi kayo, hindi kayo tama, ganito, ganyan. Although tama yung ginawa ninyo, pero marami ang hindi nakakaintindi. At ang basher is still basher. So, ayan guys ha. Sana naman mapanood dito ni Rendon at saka ni Rosmar. At sana naman eh, huwag mapikon, huwag mapipikon sa susunod. Pag may mga basher na ganyan, di ba? Sabi mo Rosmar, Rosmar lang ang malakas. So panindigan mo yan, Rosmar lang malakas. Kaya huwag mapikon. No? Ika nga, pag pinatulan ng sira, sino ang lalabas na sira? Eh di yung pumatol. Ganun lang yung kasimple. So huwag patulan. Okay guys? So hanggang sa muli no guys, oh, marami pa tayong <laughs> pag-uusapan at sa susunod, marami pa tayong pagchichismisan. Sa susunod pa po na pagbablog, until next vlogs. Maraming salamat at God bless!